Anong barangay to? Villa Imelda. Nung paglindol, wala. Wala, pero gumalaw yung tubig, no?
Wala, pero yung mga yung ito, mga patay.
Oo.
Yung patay na, yung mga bakal na lang. Umabaw, umalang bumula yung tubig.
Ah.
Yung kalindol.
Bumula. Ibig sabihin, parang koneksyon sa sa ilalim, no? Bali yung itong lake na to, ganyan na talaga siya, hindi na siya lumaki, no? Oh, pero sabi ni Totoy na yung paglindol daw ngayon is bumula, no? So ibig sabihin siguro niya, no, may konekta siya sa pinakang ilalim, no? Oo. Dahil eh, magkalapit lang naman to sa ah, Mahagnao Volcano. Dito tayo ngayon sa Dulag, Leyte mga koys, dahil pupunta tayo ng MacArthur, Leyte. Pupuntahan ko yung lake nila doon. Malapad din mga koys, ipapakita natin sa inyo sa ating vlog ngayon. Shout out po sa mga followers natin dyan dito sa Mayorga, Leyte. Salamat sa mga nanood ng ating uh, video dito, yung vlog natin dito na marami ding nag-share dahil maganda po yung bayan ng Mayorga, lalo na yung uh, landscape ng kanilang uh, harap ng munisipyo. Ulitin ko, maraming salamat mga taga Mayorga at shoutout po sa inyong lahat. At okay na mga koys, uh, ilang uh, metro na lang ay mararating na natin ang mismong proper ng MacArthur, Leyte. May bagong gawa dito, Andok's mga koys. Nakita nyo mga koys, ito nakaukit din siya. Kapareha siya ng mga nakaukit na statue dun sa MacArthur uh, Memorial Park. So ito naman ay MacArthur, Leyte. Bayan ng MacArthur, Leyte. Ayan o, year twenty twenty-two to twenty twenty-five. Sangguniang Bayan members. Ah, siguro project to ng Sangguniang Bayan. So isang palatandaan, no mga koys, na bayan ng MacArthur. MacArthur Park and Promenade.
So one way papunta doon. So mamaya pagkatapos natin sa lake, babalik tayo dito para ipakita sa inyo ang MacArthur Leyte dahil marami din ditong nag-request sa atin na MacArthur na daw sa susunod at malalaman nyo dito mga koys na ang bayan na ito ay isang friendly, no? Dahil sa kanilang, eto mga koys, malalaman nyo mamaya, ipapakita natin yan sa inyo. Papunta na tayo ng Lake Bito. Yung isa sa lake na nandito natin matatagpuan sa uh, MacArthur Leyte, yung Lake Bito mga koys. Mayroon pala dito ano, simbahan ng Muslim. So shoutout sa mga kapatid nating Muslim dyan. Welcome to my vlog. Ano yan, doy?
Igi.
Ang liit naman. Igi.
May mala. Hindi lahat.
Di lahat malaki.
Ah, baby pa yon, baby. Ah.
Igi, igi.
Baby Igi. Oo nga, tama. Pwede bang pumasok doon, doy?
Oh, yeah. May motor.
Ay, itong barangay na to, anong barangay to?
Bilyamilda.
Villamilda.
Villa Imelda.
Opo.
Barangay talaga or sityo?
Barangay.
Barangay. So bali yan, sir, hindi na yan lumaki. Ganyan na talaga yan.
Oo.
Nung paglindol, wala.
Wala.
Wala, pero gumalaw yung tubig, no?
Wala pero yung mga yung ito,
Mga ganito, mga
Oo.
ito, yung patay na, yung mga bakal na lang.
patay.
Umabaw, umabaw bumula yung tubig.
Ah.
Pagkalindol.
Bumula. Ibig sabihin, parang koneksyon sa sa ilalim, no?
Oo. Yung mga tilapia, hindi nabubutas yung tilapia, nabubutas. Lumalabas.
Oh, pero hindi naman namatay yung mga tilapia na, na pinispan doon. Anong oras sila nag-harvest dyan, sir?
Depende kung
Depende kung may buyer, ganyan.
Ah, hindi, hindi yung araw-araw nag-harvest, no? Masarap yan, sir, no? Yung ano, hinatukan.
Opo. Ginataan.
Oo, ginataan.
May sili-sili.
Oo, tapos isang galon.
kunin niya Cavite.
Dadalhin Cavite. Ang layo ah. Taga Cavite po kayo, sir. Ah, napasyal lang po dito. So ito po yung simbahan nila dito mga koys. Barangay talaga to ng Villa Imelda ng MacArthur Leyte. Tapos may ano, gym. So mamaya mga koys, puntahan natin para may pakita natin sa inyo yung Lake Bito. Buti may igi pa dito.
Marami dyan.
Marami dyan sa mga ganito, dumidikit.
Oh.
Tahong,
Tahong mayroon din.
tulya,
Oh. Sa amin yung ano naman yun, kuhol.
Kung meron cool din dito.
Pero masarap naman din. Pero mas masarap to. Kaso lang maliit, no?
yung kuhol, malalaki, matigas.
Mahirap, mahirap at mahirap yung kuhol kasi mahirap yung proseso. Ito, tanggalan mo lang ng ganyan, ano? Tapos, eh, dadalhin mo yan, sir, sa uh, Maynila. Hindi ba yan, ano, babaho? Lalagyan ng ice?
Lutuin.
Ah.
Umuno na dyan.
<laughs>
Hindi, brother nini.
Joker, okay lang. Kala ko dadalhin. Joke lang pala. Prank, no? Prank. Ah, okay lang. <laughs> It's a prank.
Sa prank.
Mga vlogger ah.
Ha?
Mga pera na niya.
Marami nang pumunta dito vlogger.
Marami na.
Oo.
Hindi na. Huwag na bilangin, no? Mahihirapan.
Amerikano.
Mayroon ng Amerikano. Ako naman, sir, Negro. Negro.
Mama niya.
Pero si nanay, taga rito talaga, no?
Yan pa.
Magtatanong ako konti kay nanay. Ay, naglalaban. Nay, pwede. Nay! Pwede bang matanong? Pwede bang magtanong po? Sige, pupunta ako dyan. Ay, dahil si nanay yung matanda na dito sa lake ng Bito, so naibali yung itong lake na to, ganyan na talaga siya, hindi na siya lumaki, no?
Ay, hindi.
Oh, pero sabi ni Tutoy na yung paglindol daw ngayon is bumula, no? So ibig sabihin siguro niya, no, may konekta siya sa pinakang ilalim, no?
Siguro mayroon.
Oo. Dahil eh, magkalapit lang naman to sa ah, Mahagna Volcano na mga active vulkan. So kung hindi man sila active, pero nakikita pa rin natin yung potential na ito, nagpakita ng sinyalis na bumula. Di ibig sabihin, hindi natin alam, baka konekta siya sa ilalim or natural lang talaga na bubula siya dahil nagkar- nagkaroon ng lindol. So nung una dito, ma'am, no, konti lang yung mga kabahayan, ngayon madami na.
Oo, dati yung maliit pa ako, doon pa yung bahay namin sa may gilid. Anim pa lang.
Anim pa lang, ah, konti pa lang. So taga rito talaga kayo na yun, no? Tagal na nyo dito. Ngayon, ilang taon ka na, ilang taon na kayo, Nay?
So, forty-eight.
forty-eight, oh, so dalawang taon na lang, fifty years. So siguro, saksing-saksi, dito pa kayo na. Pero, nung una siguro, ma'am, no, maganda pa to, malinaw.
Oo, may dati, dyan sa gilid, hanggang doon, may lum, may lumulutang na dahon na ganyan, no?
Oo, water lily.
O may bu, ano, bulaklak na ano, puti at saka may pink.
Oh, ang ganda. Eh, eh, eh sa isang uh, puno o sa isang dahon, ah, dalawa yung bulaklak sabay.
Lang.
Ah, oh, isa, isa lang. Ayun siguro yung mga water lily, no?
Malapad naman siya.
O, iba. Ah.
Yung water lily namin dito, marami.
Oh, oo, siyempre.
Yung mga bul- bulaklak, ano-ano, marami din sila.
Ah, oo.
Tapos, may mga dugmon ada at to nga, pag nangarigo kami, may mga siyot ha, larom.
Hilarom. Ah, parang salag.
Ano, may mag-green, mag-green hiya.
Ah, yun yung pinakang puno niya. Mm.
Ganyan na, gr- ano, Nakataas, tapos may mga ano niya, mag-green.
Maganda. So ngayon wala na nun ay. Hindi siya napangalaga. Sayang, no? Hanggang kwento na lang. Pero okay na yon. At least may mga naalala. Marami na kasing nagbago sa panahon ngayon eh. Dahil yan yung iba, inaabuso. Yung iba, hindi nabibigyan ng pansin. Ngayon na lang natin nababalik dahil maganda siya. Salamat, Nay. Salamat sa disturbo. Pupunta ko doon. Titingnan ko yon. Then, magpapalipad ako ng drone. Salamat po. Sir, page ko po, G three Adventure. G three Adventure. G three. Oh, ito po. Bibigyan po kayo ng sticker.
Yan ang hinahanap namin, sir.
Oh, ito po. Oh, thank you po ah. Search na lang. Taga rito lang ako sa ano, waray-waray din, pero need natin magtagalog para maintindihan tayo ng karamihan, no? Para hindi tayo mabash. Para hindi tayo sabihin nila na bulin niya Eroy, no? <laughs> Hindi namin maintindihan yung sinasabi niyo, bulin niya Eroy. So, okay. Thank you. Puntahan ko dito. Ayan na siya mga kuys, oh. Hanggang dito, nararating yung ating motor. Ayan. Ito yung mga nakikita natin. Ito yung mga fish pond. Nakalagay na nga talaga dito. Meron na siyang uh, riprap, no? Riprap. Ito yung mga bato na sinapaw-sapaw or inarrange tapos nilagyan ng semento. Ito yung mga makontrobersyal ngayon sa social media mga kuys. Bahala sila dyan. Wala na tayong paki dyan. So ito yung mga fish pond. Then ang nakapalibot nito ay puro bundok, pero kalahati lang kasi dito sa parte ng uh, sa harap naman nitong mga kabundukan ay makikita natin yung palayan. Magpapalipad muna ako dito ng drone mga kuys para may share at may bahagi ko sa inyo ang ganda ng Lake Bito. So let's go.
Ito yung bangka na ginagamit nila papunta doon sa gitna para manghuli ng isda. So ano yung mga alaga mo sir dito? Tilapia?
Tilapia lang.
Oo, sir, nasa vlog. <laughs> Okay lang.
Ah, oo.
Oo. So sa ara, isang araw sir, ilang beses kayo pupunta doon sa ano, fish pond nyo?
Ah, dalawang beses kasi uh, papakain ng isda.
Pakain no?
Dalawang beses, umaga at saka hapon.
Ilang taon na kayo sir?
Ah, thirty na, thirty.
thirty. Ah, kasi ako thirty-seven na ako.
Ah, <chuckles> oo.
Kuya na. Pero dito kayo lumaki sir?
Oo.
Dito din. So nung ano sir, pag lindol dito, uh, nung lindol ngayon, umabot ng tubig dito no?
Ah, wala namang ano epekto yung lindol.
Pero may nagsabi sa akin dito, pagtapos daw ng lindol, nagbula daw to.
Ah, oo, bumubulo kasi yung ano, siyempre ano, umaalog yan sa ilalim eh. Siyempre yung mga ano, anong tawag nito, mga plankton, gumagalaw sila dun sa ilalim.
Oo. Baka connection din to sir sa Mahaknaw, baka isa din tong crater ng bulkan.
<chuckles> Ewan ko lang.
<laughs> Malay natin no. Kasi itong lake na to, kakaiba siya sir no. Dito kasi, sa harap, ditong harap na to, patag lang siya. Tapos dito lang no, nakapalibot yung bundok.
Oo,
Hindi kagaya ng iba na napapalibutan ng bundok lahat, tapos sa gitna yung lake. Ito, patag no, kalahati lang.
kalahati lang. Kalahati lang.
Kakaiba talaga siya. Yung mga yan sir, yung mga nagpupunta doon, sila yung nangingisda lang.
Ah, oo, nangingisda lang yan sa ano.
Kahit araw-araw sir, nangingisda dito, nakakahuli naman mga depende
Ah, depende sa ano, sa sitwasyon kasi sa panahon din eh.
sa hmm, sa swerte, swerte no.
Kasi oo, mayroon din swerte.
Pero hindi naman minamalas, nakakaulam kahit pang prito lang no.
Oo, oo.
Oh, yan si tatay oh. Ang, pero malawak to. Hindi sa tubig na maalat no. Hindi ba madaling masira yung mga kawayan na nakalagay dyan sir?
Ah, ano, depende pag may mga kawayan na medyo matibay-tibay, yung mga ano, oo, matandang kawayan, medyo tumatagal siya.
Yung matandang kawayan.
Pero kung yung mga,
Medyo yung bata, no?
oo, yung bata pa, <laughs> talaga madaling maano masira.
Madali. Pero sa kasi iba kasi yung tubig na maalat, pag ang kawayan sa tubig na maalat, tumitibay, no?
Hmm.
Dito sir, pag nagpapalipad ng drone, wala ba dito mga agila na nanggugulo sa drone?
Ah, meron ditong mga ano, pero oo, pero hin- yung sabi ng ng mga ah, pumupunta dito na taga B F A R, parang hindi naman siya Philippine Eagle, pero family siya ng ano, oo, ng mga Philippine Eagle.
Hindi matapang, no? Pami oh, pamilya siya ng
Pero marami dito sir, mga ano.
Ayun, sila kuya nanguha ng ano, igi.
Oo.
Maliit yung igi, no?
Diyan lang yan, naka ano lang yan, kumakapit lang yan sa mga ano, kawayan.
Kawayan. Tahong, mayroon din.
Ah, meron din.
Hmm. Kala ko yung tahong nabubuhay lang sa dagat, pati din dito, no? Sa tubing tabang.
Meron. Ibang klase lang, kulay itim.
Oo, oh, iba. Ah, itim sila. Pero dumidikit din doon sa mga kawayan.
Oo. Eh, hindi, naka, diyan lang sa lupa.
Ah, siguro yung ano, yung tawag nga shell na yan, yung parang kabibi. Ah, hindi naman yung kabibi, maliit naman yung kabibi, no?
Ah,
Saan yung bangka nyo dyan, sir?
ah, ito. Itong dalawang to.
Ah, uh,
Mm. Punta ko doon kasi mag-check up ako ng ano, fish pen. Baka may, baka may butas.
oh, baka may butas. Ubos lahat.
<laughs> Ubus.
I- il- ilang piraso yung ano mo, sir? Uh, nilag oh, nilagay mo dyan na tilapia ngayon?
Fish pen. Sa ngayon, yung isang unit ko, ano, bumili lang ako ng ano, three thousand two hundred na piraso.
Galing saan yung mga similya nyo, sir?
Ah, dito sa ano, sa yung iba kasi sa kinukuha namin sa baybay, baybay.
Malayo din pala, no? Oo.
Minsan sa Babatngon pag may supply dun sa Babatngon.
Ah, oo, yung pipar nila doon.
Oo.
Oo. Ah.
Malayo nga eh.
So ikaw pupunta na doon para i-check, no?
Oo.
Mainit naman.
<laughs> Medyo mainit.
Maliban dyan, sir, ito lang yung trabaho mo, pero mayroon namang ibang pinagkakakitaan, no?
Ah, ano, sa ngayon ito lang.
Ah.
Diyan sa labas, tas fish pen.
Yung pag-harvest nyo dito, sir, hindi pwede araw-araw.
Di, kung meron sanang isda yung fish pen mo, pwedeng araw-araw. Kaso nga lang sa apat na buwan, makakaisa ka lang harvest kasi isang di naman niya makakabulyum ng mas pinakamaganda na yung makaharvest ka ng three hundred kilos eh, sa isang unit.
Oo, papalakihin pa naman, no? Ah, pero hindi naman mahirap yung buyer dito ni sir.
Ah, hindi naman. Lalo na pag ano, pag medyo
Oo, pag
Yung malakas yung hangin sa dagat kasi walang isda sa dagat.
Oo. Dito sila pupunta. Oo, kasi laging mayroon naman dito mahuhuli kasi naka-fish pan, no. Sige sir, salamat po.
Ah, thank you. Taga saan ka, sir?
Mm. Taga dito lang sir, Tabon-Tabon.
Ah, Tabon-Tabon Leyte.
Tagalog lang tayo sir para hindi tayo titirahin nila.
Oo, okay.
Baka sabihin natin, baka sabihin nila na hindi kami nakakaintindi, bulin niya Eroy. <laughs> Yung huli nila sir, oh, dami din. Anong ilang oras to sir? Na ano nyo, huli?
Kala, kala, ano, mga tatlo, tatlong oras.
Kanina pa kayo umaga, no?
Oo, alas nuwebe.
Pero pero sulit naman, dami oh.
Oo.
Yun lang yung nasa labas, hindi yung sa fish pond, no?
Oo.
Nasa mga ano to, twelve kilos.
Ano yan? twenty siguro yan.
twenty, no? O dami. Magkano kilo nito sir?
Sandaan.
Ha?
Sandaan.
Isang daan, oh, twenty, oh, may two thousand din. Kahit ga araw-araw may nanguhuli dyan sir, no? Marami pa ding nahuhuli, no?
Marami, hindi yan nauubos.
Hindi nauubos. Oh, tiga. Ito, dami ito, pang ulam na to.
Ulam na yan.
Libre na. So, panhatok.
Prito.
Mm.
Iskabitsi.
Oh, scabiche, masarap to. So, shoutout sir sa vlog. Nasa vlog ka.
Ano, vlog ko.
<laughs> Oo. Nasa vlog ka. Tagalog lang tayo sir. Baka hindi maintindihan nila. Sasabihin na, buli ka mo, Team Eroy.
Eh, hindi ako marunong magtagalog masyado.
Araw-araw kayo sir, lumulusong para makahuli nito.
Oo.
O, ayan na si sir. Oh.
Yan lang yung hanap buhay namin.
Tapos dadalhin na sa, saan dala, dadalhin sir?
Yan lang, may ano kami, labasero.
Ah, mayroon ding labas sir. Sige sir.
Okay. Shout out ka muna, Gobs.
Salamat po.
Shout out pa nga pala sa mga tropa namin na mangingisda.
<laughs>
Shout out. Yan wala.
Minsan mayroon.
Oo.
Gamit lambat sir.
Lambat. Yan ang lambat namin.
Oh.
Sige.
Sige sir. Oh, matay.
Ay, natakot. Di, di rin to marunong magtagalog ng motor namin.
Hindi marunong.
Oo.
Buli niya Eroy, marunong ano?
Marunong yan.
<laughs> Marunong. So ito lang yung sinakyan nila kuya. So nakahuli sila ng mga higit uh, twenty kilos na tilapia. So ibig sabihin mga koys, maraming tilapia dito. Ano tayo no? Maraming tilapia. Ikaw tay, tay nananagat din, nagpupukot.
Hindi, nagbibindor.
Bindos lang.
So mga kuys, may mga bata tayo ditong nakasama habang nagpapalipad ng drone. Ay pangalan. Sino pangalan mo?
Randall.
Ha?
Randall.
Randall? Apelyido?
Morte.
Ikaw?
Um, Teo Clyde.
Teo Clyde?
Masangkay.
Masangkay. Laro tayo masangkay ng ano, badminton. Sige ka. Doon tayo.
Influencer pagka.
Sino pangalan toy?
Vince Justin Simondala.
Prince Justin. Ang ganda ng mga pangalan nyo. Justin Bieber. John Lloyd Cruz.
Ah.
Huh? Sige. Laro tayo, be.
Double dip na okay. Seven stars. Ito mga dog Clyde. Ayun guys, naglalaro sila guys. Hindi mo video. Guys, pakipalaw na lang guys.
Pinakita ko sa ano, sa ano. Kitaan ko na to siya sa cellphone.
Love you guys. Yawag. Oh. Ay, lagi manugad.
Baga baga nakita ko na siya sa cellphone ito nga lalaki. Okay, baga nakita ko na siya sa cellphone.
Gara followers.
Nakalimot ko ng job ah.
Mga milyon sana.
Ano ba? Kay, panos lagi ya. Oh!
Kamera pang mga.
So mainit na mga koys. Naglaro lang kami ni Clyde dito. Ayan o. O, sa'yo na. Salamat Clyde. Okay, please bam. Okay. Mga koys, tapos na tayo ditong magkuha ng drone shot sa uh, MacArthur. So hindi natin malagay yung ating uh, camera dito sa ating helmet kasi ito umuuga-uga na yung lagayan ng camera natin mga koys. Ewan ko. Hindi na siya dumikit. Naskamata. So fake siguro yung kinuha natin. Eto nangyari. Pero yung isa nating helmet ay ganito naman yung gamit ko. Kaya nag-order ako ulit. Pero ito hindi siya masyadong dumikit. Kaya hindi natin nadidikit dito sa ating uh, helmet ngayon, ang ating camera. So ganyan na lang muna. So salamat sa panonood mga koys, at ako'y pauwi na, at salamat sa mga batang nakasama natin dito sa harap ng simbahan nila mga koys. So bye bye na.